Ganisa.
Wala yan. Mal- Mura lang yan eh.
Kaya nga.
Dito mahal <laughs> mahal eh.
Isang libo ako eh.
<laughs> Sa'yo mura eh.
Ocho, black.
Sa kanya mura eh.
Tinanong kasi ako.
Sino ba
Wala yan.
Tat, apat na tayo doon.
Wala po, bago
Ay, hindi pa kasali si Insan doon.
Hindi, hindi ayaw mo doon?
Ito. Hindi, sumali ako dun sarili ko.
Bigay siya eh.
Sumali siya ngayon.
Ah, sumali.
Puro red to, no?
Malay mo, mabigyan ng partner.
Madaling tanggalin yan.
Ala, red talaga oh.
Bawas ka lang ng kanin.
Oo.
Ang hari at reyna mo, ulila.
Di ba ito?
Oo nga naman.
Sa kaldero.
Isa.
Lalo pag-aagi, oh. Nag-ihaw ko ng talong.
Ano, gabi nga.
Maliit yung plato niya. Tatlong maliit. Yung plato ng maliit.
Masyado ka naman, putang ina.
O di apat.
Lima!
Parang ang kamakalawa algae, no? Bigla nagmura ang paa ng manok sa ano, sa sa Shoprite.
Hmm.
Tinawagan ko pa. Sabi ko, sisi ko. Binalata ko ang timplada ng sisi. Sinagot ako mabuti. Naisip ko, sa pagluto kinabukasan. Tinati ko naman.
Bubulungan na naman
Dumating sa atin. Sinubukan ko mag-ina.
Sigurado ka na dyan, pre.
Siya mag-ina.
Ano yan?
Si Don, talaga
Alam mo, di ko alam.
Pero pa, apat na piraso.
Pangit, di ba?
Hindi ka sumali saan? Sarili, sila sinali.
Ano ba apat na piraso? Kasi kaya pero ay kumain eh. Tapos eh, kinabukasan ginagawa ginagawa nilugaw ko ng
Sa sa ano no, sa kaldo yun.
Paa. Yung pag hinigop mo, naiiwan mo to.
Oo, isang, isang hagod mo lang gano'n, no? Tangay lahat. Puta.
Ngayon, sila masarap. Sisig ako.
Sige, tuloy mo na kung bahala magtapat.
Ito ang barahan ng bangka. Tingnan natin to.
Okay lang.
Tibay!
Talo to.
Pero talo yan.
Talo pa?
Talo rin kami.
Talo kami.
Talo din kami.
First lang kami.
Talo din.
Din.
Nagkaalas pa sa ulo yun.
Wala, talo.
Talo rin to.
Pusoy.
Yung pananalo eh.
Talo din.
Panalo yan. Sa ano?
Talo.
Talo, may alas lang sa ulo.
Full straight.
Walang black pair.
Tabla.
Oo.
Ito, black pair.
two hundred.
Tandaan nyo alam.
Ay, kumakapit
two hundred yan.